Ito Pupur, oh, patay ito. Tignan nyo.
Tapos,
Ay, shit!
Wow! Lupit mo!
Okay, what's up mga kapupur? Yan no, heart to. Hearty heart.
Ano paki ko?
Gamit natin ngayon to si, sino ba to mga pupur? Si Nakoruru. Nakoruru, no? Parang ano, Nakoruru. Nakita nyo yung mga pupur. Ito, tignan nyo. May bulalakaw. Ayun, no? Bulalakaw. Ugong, no? Baka bulalakaw yan, pupur.
Okay ka lang?
Hmm, di ka makakatakas sa akin, pupur.
Talaga, Charmin?
Putik ka. Hmm, sira ulo ka. Ang tagal mo mamatay, ah.
Sorry, sorry.
Ibon tayo. Ing. Ay, gago, hindi pwede sa pader. Di tumatago sa pader, no? Pag nakaibon. Dapat pwede yun, no? Lumilipat nga, eh.
Gunggong!
Ayan, oh. Patay na yan. Nice one, baby boy. Ayan, oh. Oh, patay ang pupur. Oh, patay. Nice one. Ay, gago, nabuhay pa.
Bobo ang puta.
Ito na lang, pupur, oh. Ay, shit! Sorry, sorry, sorry.
Ano nangyayari?
Ito, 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 mga pupur, oh. Patay ito, mga pupur. Tingnan niya.
Okay.
Oh, patay, oh. Oh, pumapalag, oh. Oy, pupur. Sorry naman. Hindi naman ako papalag, eh.
Ang sabihin mo, duwag ka lang.
Tara, patay na yan. Makulit yan, ah. Oh, patay na yan, pupur. Oh, patay. Tukmol ka ba, boy?
Anyabang mo, angas mo ah.
Ito, pupur, oh, patay ito. Tignan nyo.
Tapos,
Ay, shit!
Wow! Lupit mo!
Mm, sayang, ako pa'y namatay.
Tatanga-tanga ka ba?
Uy, di naman ako papalag, pupur, eh. Ay, shit! Mamamatay pa ako, pupur.
Bakla.
Gagi, na-push na yung mid, oh. Makampi to, pura tukmol. Oh, ito, patay ito, oh. Oh, ito, oh.
Bahala ka sa buhay mo.
Puti kayo, nasa na kayo? Tang ina ng babagal kumilos.
Huwag kayo iiyak.
Dito tayo sa likod manggagaling, mga kapupur.
Okay.
Ay, napatay ko, pupur. Shit, namatay na naman ako.
Bobo ang puta.
Tangina ng luban to, makulit ta. Napaka mo naman, luban. Pupush mo na ako, pupur, ha. Kayo na bahala dyan, mga pupur.
Okay ka lang?
Galingan nyo.
Pura kayo mga tangay, wala pa tayo napupush oh. Mga bobong nilalang sa mundong ibabaw.
Ikaw, bobo, putang ina mo ka!
Push mo na ako mga pupur ha. La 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 la. Idep niyan mga kapupur.
Ay, sus Mariusep.
Mga mahihina kayong nilalang mga pupur.
Ang kapal-kapal ng mukha mo!
Okay, pauwiin ko yan dito yung mga yan. Dep niyo yan ha. Pupush ko to mga pupur. Papunta ba dito?
Bahala ka sa buhay mo!
Ooh! Ay, shit! Pupur! Ay, nako po. Push ko na to. Push, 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 push. Nice, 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 nice. Tago lang tayo dito, Pupur. May parating dyan eh. May parating ba? Uy, gagi, wala. Uy, Pupur! Pumapalag, oh! Ay!
Barbie, sali ko na!
Ito. Eto na ako mga Pupur. Ay, gago, di ko nakuha.
Bobo ang puta.
Ito na, oh. Tangina, sakit!
Ang lakas oh!
Putik, patayin niyo, Pupur! Pagganti niyo ang aking kamatayan! Di nabol, bobo.
Huwag mo akong tatawagin tanga.
Chichi pa. Ay, sus Mariosep. Puro talo. Walang panalo, no?
Huwag mo na ulit gawin yun, ah.